No. No. Kain. Tama na.
Layo-layo mo ako.
Mani naman, mani.
Tama na, tama na. Oo, tama na.
Tama na, ayoko na.
Ang galing, abot na naman naman.
Ay, wait lang, wait lang. May tattoo. May tattoo ka, Marco. Ba't may tattoo ka butterfly?
Violet pa, di ba?
Dali na, magpakita ka na habang naglalamon ka. <laughs> Bakit siopaw ka, Mark?
Sa pang ano nga yung pula eh, no?
Tama na. Ayoko na.
Oh, okay. Nandito po si Arvin. Ay, <laughs> isa pang naglalamon. At si Angeline. Ay, <laughs> si Jessica kumukuha.
Wala pa lang ako, wala.
<laughs>
Tapos, ano kayo?
I-upload ko kagad ito.
Nya.
Po si Mark. Hindi pa rin natatapos sa pagnguya.
Hindi na pinaman.
Ayoko na ba?
Hindi kasi yung mata mo nga ang pinopokus ko.
Masa.
Yan, para makita po yung...
Tama na kasi. Hindi na ako.
Hmm? Gutom na gutom po siya. Ayan, si Angeline po. Angeline yan. Ayan, oh. Angeline! Yan, mga maganda. Ito po yung late comer. Ayan, ayan, oh. Yan, naglalamon. Naglalamon na kagad, oh. Naglalamon. Ay, ang ngiti pa.
Ano? Saan tayo, no?
Lalagay ko kagad yan sa YouTube. Kala mo naman.
YouTube.
No! <laughs> YouTube! <laughs> Bakit? Ang dami kaya namin doon, ano, video, ano, natakot ka, Mark. Ito po si Borles Mark. Ay, Mark, tumalikod ka ulit ng ano, yung parang si ano. Yan naman po yung, ito po yung baboy. <laughs> Nakakatay. Kulang na lang po ay apple.
May ako pa sa ilong.
Mark! <laughs> Siyempre, si Monteo po.
Yeah.
Monteo! Monteo! Mons. Mons! Yeah, masyado po ano para sa aming match showcase yan eh.
Ubra, ubra. Ang galo dito. Ah, di mga tubig. Ay, pusa ng ubra.
Ang baho, di mo na babalata.
Andiyan po yan.
Gusto ko tatlo.
Hi. Mark, wala ba ba ito ng saging?
Si Mark ko masyado. Ano nga bang kinakain nila? Yan o. Ah, mani. <laughs> Ano?
Parang nasuntok si Mark ng black eye.
<laughs> Nasuntok ng black eye.
<laughs> Na may black eye. Black eye, ganito.
Isa pa po, ang kuha ni Mark. Ayan na. Ayan si Mark.
Bakit nga ba? Mark, ako isa. Aray ko. Masya kaya kayo tanghalian?
O, madumi na yan. <laughs>
Saan yung balat?
Pati full.
Yak, binalatan mo pala.
Ah, tigas naman ito. Okay, sige. Ayan na. Para sa panghuling. Ano na yan, Mark? Oh, ba't mo yan tinatapon?
Ipunta. Ba?
Yeah!
So what's the latest about Buddha?
Wala. Nandito si Buddha. Yan ang latest.
Uy, nag-iyak mo si Van kahapon.
Ayan, oh. Ha?
Pinakasya pa ba ni Madam?
Sino?
Si Van, 7 yata inaandun pa rin sa room. Sa school. Oo nga, kasabay kay Putuin.
Tama na. Ewan ko na.
2 minutes pa.
Buwagin nila ka.
Akatsup.
Akatsup!
Kasi.
Baka kaya Andres, lahat ng akatsup ay ano, kinausap ni Madam ah.
Buti na.
Ano sinabi, Mark?
Okay. Buwagin nila.
Ano sinabi sa'yo?
Wala silang break.
Ha?
Ano to?
Ay, ako sabi na. Si Gerald, bakit kinausap si Gerald? Katabi kasi. Bakit ba't inatbot ni Gerald? Hindi naman good morning si Gerald ah.
Ano nga bang ginagawa ni Mark?
Hindi, di kasi sila na. Hindi na nagkukopya. May chat. May mag-take lang no.
Hindi tayo sa kapyahan, sabi ni Van.
Ha?
Dahil sa kapyahan, pinagtawag sa kanyang magulang.
Siyempre, hindi ako magpapawat. Nandito ako. Hi!
Niya.
Joker!
Ako maganda ka, Diyosa. Ha! Ayan, mauubos ang 2 minuto pa sa mukha ko. <laughs>
Baka.
Okay, kay Montea na lang. Tamad. Ay.
Kakaibang mani. Kakaibang mani. Kakaibang mani.
<laughs>
Kakaibang mani.
Yes!
Mani ni Mark.
Mani mo. Mani ninyo, sabi ko. Ay, ayaw ko na nga eh.
Ba't ba tayo pala naman?
Bye-bye, Mark. Bye-bye. Bye-bye na. Ayan na. Bye-bye.